Maraming nagsasabi na gusto nilang maikot ang ibang bansa para makita ang mga magagandang lugar at tanawin doon. Pero bago mo ikutin ang ibang bansa, ikutin mo muna ang iyong bansang Pilipinas dahil mayaman ang Pilipinas sa mga magagandang tanawin na wala sa ibang bansa. Tara, samahan niyo akong bisitahin ang isang lugar dito sa Eastern Samar. Isang lugar na unang kita pa lang natin ay alam na nating napakasarap mag-relax at magtambay dito. What's up mga idol? For today's video, bumalik tayo sa bayan ng Llorente para balikan ang isang lugar na aksidente nating nakita.
What's up mga idol? So for today's video, bumalik ulit tayo sa bayan ng Llorente. Kasi may pupuntahan tayo, may babalikan tayong isang beach na nakita natin, aksidente nakita natin nang hinahanap natin yung Bacayawan Water Park and Resort, tama ba? Basta yung last na video natin, habang naghahanap tayo dun, habang hinahanap natin yung daan papunta dun, mayroon tayong pinasukang isang daan na mali, maling daan, pero may nakita tayong isang magandang view. So tara, samahan niyo ako, ibisitahin natin yan.
Noong nakaraang araw nga, habang hinahanap natin ang Bacayawan Water Park and Resort, ay mayroon tayong nakitang isang magandang tanawin na hindi natin makalimutan, kaya binalikan natin.
So itong crossing mga idol, papunta dun sa Bacayaw Resorts Cove. Tapos yung crossing papunta sa Bacayawan Water Park and Resort, nasa na yun? Lumagpas na yata tayo, lumagpas na tayo. Ay, hindi pa, dito yata yun. Nasaan na yung malaking puno? So ito mga idol, yung papunta sa Bacayawan Water Park and Resort. Tapos dito, yung isang crossing dito, sa pangatlong crossing, dito pa rin sa kaliwa, may nakita tayong magandang beach dito eh. O, dito pa, medyo malayo-layo ng konti sa pangalawa. Hindi ko alam kung Bacayawan pa to dito eh. Wala naman kasing boundary na nakalagay na hindi na sa Bacayawan. Ito, itong crossing na to dito. Ito.
Wow! Wow, wow, wee.
Unang kita pa nga lang natin sa lugar na ito ay nabighani na tayo. Parang inaakit tayo at sinasabi na halika, magpahinga ka muna dito. At sinasabi rin, nakalimutan mo muna ang mga problema mo at magpahinga kahit sandali lang.
Kuya, ano din nga barangay? Dito Tabok. San Jose na? Thank you. Gutom na main. Uy, pwede pariguan di daan tabang. Eh, ito yung mga tao rito.
Hi.
Ito mo. Namumurot.
Didi ko no sa babaw.
Yan mga idol, so tatawid kami ng, ang tawag dito, ilog. Ilog. Pipili lang kami ng mababaw. Woo! Lamig ng tubig. So hindi ko alam mga idol kung yung tubig dito ay matabang or maalat kasi dagat na dun. Tapos dito ilog. So sabi ng sabi ng bata, Bacayawan daw dito, pero dun sa ta, sa doon sa may malaking bato na yun, ano na daw dito? Ano na daw doon? Ah, San Jose. Katabing barangay lang ng Barangay Bacayawan. So hanap tayo ng pwesto, kakain tayo, magla-lunch tayo. Kahit dito lang mga idol, oh. Sarap maligo dito. Ayos dun mga idol. Oh. Sa mga nature lover dyan. So mga idol, para malaman natin kung matabang ba or maalat ang tubig dito, titikman natin. <laughs> Tatadihan ta. Ma pa! Matabang mga idol, confirm. <laughs> Ang laking puno nito. <laughs> Ay ko. Sorry, yung ito, yung pinapakita ko sa inyo, Bacayawan pa daw yan. Tapos dito, San Jose na. Ang ganda dito mga idol, oh.
So doon tayo po pwesto. Doon tayo kakain. May mga tao doon, oh. Namumulot ng seashells. Nangunguha ng seashells. Wow. Yung last na pinuntahan natin na Bacayawan Water Park and Resort. Doon lang yun. So parang kita nga to dito eh, yung tinuro ni Kuya uh, Wilmar. Parang ito yun yung tinuro niya. Yung sinabi niyang San Jose na daw yun. So doon lang yun sa may kaliwa, punta doon. Ang ganda dito mga idol. Mga may hilig sa beach. So ngayon ay low tide yata eh. Kasi may mga namumulot doon. Oh. Nangunguha ng seashells. Tawag sa amin, namumurot.
Dito na tayo pumesto para mag-lunch. Nagbaon tayo ng konting pagkain para may kainin tayo dito. Alas onse na kasi ng umaga na umalis tayo ng bahay. Masarap kumain lalo na sa tabing dagat. Kahit tuyo nga lang ang ulam, siguradong gaganahan ka.
So may parang kuweba dito mga idol. Dito tayo papwesto para kumain. Dito lang tayo sa may entrance lang ng kuweba. Tabi po. Tabi-tabi po. So ito yung view dito mga idol sa pwesto namin. Ang ganda.
Hindi natin alam kung ano ang tawag sa lugar na ito. Pero ang alam ko ay napakaganda ng lugar na ito. Sa mga may alam kung ano ang tawag dito, comment down below para malaman ng mga gustong bumisita dito ang tawag sa lugar na ito.
Tapos na kami kumain mga idol. Pupunta ako doon kasi may mga tao doon. Tingnan natin kung anong ginagawa nila. Kasi mayroong sumisisid eh. Kala ko walang malalim dito. Mayroong, mayroong sumisisid. So punta tayo doon. Doon. Doon sa mga tao. So mga idol, ah, uh, wala dito pwedeng paliguan kung gusto niyo maligo siguro. Kasi mabababaw lang naman yung mga tubig, yung mga, yung mga lurang tidal pool. Pero marami dito nanguhuli ng isda, nangunguha ng isda. Nang, nanguhuli. So gumagamit sila ng goggles, tapos meron silang tawag dito sa amin, ano, pana.
So yun yung gamit nila panghuli. Marami dito. Tapos yung iba siguro nangunguha ng seashells. Pero meron dun, oh. Doon meron dun mga tao na nakapwesto, pero meron ako nakikitang naliligo. Diyan lang siguro sa mababaw. Kasi walang kung gusto niyo malalim, yung gusto niyo lumangoy sa malalim na tidal pool or natural pool, walang malalim dito. Pero kung trip nyo lang ay magtambay mga idol, masarap dito magtambay kasi maganda yung tanawin, maganda yung view. Gusto mo maglakad-lakad dito sa mga bato, <laughs> tumalon-talon. Okay dito mga idol, gusto nyo magtambay tapos magdala naman kayo ng baon yung pagkain. Tapos dito kayo kumain or mag-snack. Okay na, kahit di na kayo maligo sa dagat. Ang nakakaganda kasi dito mga idol, ang nakakaganda, ah, uh, mayroon siyang sand. May buhangin doon, oh. Ayan, oh, may buhangin doon, kung nakikita nyo. Tapos pagkatapos ng mga buhangin, ito na, mga bato na. Ayan, oh. Punta na yan doon sa dagat. So wala ko nakitang malalim na pwedeng paliguan na sisisid tayo. Wala, wala dito. Pero marami nangingisda. Maraming nangunguha, nanguhuli ng isda. Ayan oh, mga idol, sarap dito magtambay oh. Paghapon mga idol, tapos ganito yung tubig. Lagay kayo ng upuan dyan. Tapos dala kayo ng ano, Red Horse. <laughs> Dito kayo mag-inom. Pero mga idol, kung okay lang naman sa inyo yung hindi malalim na paliliguan nyo, pwede na dito. Ayan oh. Okay na yan dyan. Huwag lang kayo mag-dive. Ayan oh. So pwede na dito. Pwede na kayo maligo dito mga idol dyan.
At bago matapos ang video na to, shout out kay Memeros Pumbita Gagante from Bacayawan, Llorente at Rexer Vlogs from Borongan City.
Okay, kaloob.
Meron rin ginagawang parang private resort dito. At sa ganda ng lugar na to, siguradong magte-trending ang lugar na to balang araw.
What's up mga idol? So, ay sa isang lugar na naman tayo at mag-iiwan tayo ng bakas. Dalawang sticker. Tsaka two hundred pesos. Mga bago yan. Oh, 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 oh. <laughs> Lagyan natin dito. So, dito natin lalagay mga idol. It's taas. Peace out.
So kung alam niyo yung lugar na to, ano to eh, sa Llorente. <laughs> So yan idol, yan yung waiting shed na tinaguan natin ang bakas natin. Dito lang yan sa bayan ng Llorente. So yung makakakuha o makakahanap, comment down below. Mag-comment naman kayo. <laughs> Kasi yung last na tinago natin or last na iniwan nating, iniwan nating bakas ay hindi nag-comment yung kumuha. So sana ngayon yung makakuha, mag-comment naman. Mag-comment naman sana. Okay? Bye-bye!
Yun lang mga idol. Huwag niyong kalimutan mag-react, comment, and share. Subscribe to my YouTube channel and follow my Facebook page for more videos. Ingat!